Hello everyone! Yan. So ako bumili ng mustasa doon sa isang Asian store. So ito ay sampu ang isa. So bali twenty ito. So times nyo na lang everyone sa fifteen ang um, presyo. So ganyan kamahal dito. Pero gintong-ginto pa kaya no choice. Kung gusto mo makatikim, so talagang ito ay masustansya. So gagawin ko itong burong mustasa. So ito ay masarap sa kaulam ito ng mga prito. Anything na prito everyone. Pritong isda, pritong manok. Basta anything na prito, masarap to everyone. Papagana itong mustasa. Burong mustasa ang gagawin ko. Kaya see, let's see. So ayan. So hugasan lang natin mabuti itong dahon ng mustasa everyone. Okay? Hugasan natin ng mabuti mabuti itong ating mustasa. Isa-isahin po natin yan everyone. Okay? So ayan, gayatin nyo lang everyone ng yung preferred ninyong hiwa kasi yan. Pero syempre, hugasan nyo ng mabuti everyone ng bonggang-bongga. So ito na yung aking mga nagayat pagkatapos ko hugasan. Sinugasan ko yan. Tapos, madali lang yan everyone. Lalagyan lang po natin yan ng asin. Para atin lang po yan lalagyan ng asin everyone. Yan, ibababad lang po natin ng asin para mawala yung bitterness ng bonggang-bongga yan. Last, lagyan nyo lang po ng tubig at ibabad nyo lang po yan ng mga thirty minutes ng bonggang-bongga na may. So ayan, so after nga mababad natin ng thirty minutes is lalamas-lamasin na natin yan everyone. Yan, lalamasin na natin yan para mawala yung talaga yung pinaka masangsang na amoy o yung, basta iba yung amoy niya, super fresh talagang berdeng-berde. Yan, para mawala yung bitterness, diba? Yun yung lalamasin niyo ng ganyan. Lalamasin niyo ng ganyan-ganyan everyone. Yan, lamas na lamas niyo everyone yan. Para lumabas yung pagka ibang lasa niya. Nang may asin everyone ha, lalamasin niyo ng may asin. Basta binabad niyo na ng thirty minutes, okay na yun. Pero lalamasin niyo pa rin everyone yan. Yan. So yan, hugasan na natin at i-strain na. So ayan na, nahugasan ko na siya, nalamas na natin everyone ng bonggang-bongga. So ngayon ay na pinapa-drain lang natin, tinistrain lang natin everyone yung mga dapat kasi tuyo yan. Then ilalagay na natin yan sa isang malinis na container and then magpagawa na tayo ng liquid mixture natin na suka, tubig, at asin ang ating ilalagay dito ng bonggang-bongga. So ayan, ako ay nagpapakulo na ng suka, tubig, asin, Uh, tsaka konting asukal, yan. Pwede nyo pong lagyan everyone ng bawang, pero ayaw kong lagyan na kasi meron na rin, nakapag-pickled na po ako ng uh, bawang before. Kaya meron pa ako, kaya mas gusto ko plain na mustasa lang po yung aking ipipickled ngayon. So yan, papakulo, papakuluin ko lamang po iyang suka, tubig, asin at tsaka konting asukal. And then, pag po medyo malamig na, ay saka natin ibubuhos. Ayan na ang ating uh, pickled uh, mustasa. So, inintay ko lamang na maluto o kumulo yung aking pinapakulo na liquid mixture. And then, isasalin ko na dito and then twenty-four hours nyo lang po. Pwede nyo nang kainin itong ating burong mustasa ng bonggang-bongga, diba? Masarap po yan everyone. So, ayan na everyone, ang aking pickled mustard, green mustard, oriental mustard, Korean mustard, diba? Basta yan ay mustard or burong mustasa po sa Tagalog. So, yan ang atin. So, bukas, masarap po yan. So, pagkakulo, ay medyo pinalamig ko muna po yung aking pinakulong suka at saka po tubig, asin, konting asukal. And then, iyan na, pickled, mapipickled na po yan after uh, twenty-four hours. So, twenty-four hours nyo lang po na itatakip po, itatakipan niyo po yan sa garapon. And then, iyan, nalagay ko lang po dun sa aking mga pinickled. And then, masarap na itong ating uh, pickled mustard bukas. So, kasi bukas ako ay magpiprito ng isda everyone. So, kaya kung makikita ninyo, meron po dyang pinaka-tinidor. Yan po ay ano lang, uh, para lang po, kasi medyo mainit pa yung ating uh, liquid mixture. Kaya para lang po ma lumamig po agad. So, yan lang everyone. I hope na mai-try nyo rin po itong pickled mustard or burong mustasa ng bonggang-bongga. Thank you so much everyone. Uh, just follow and comment kung nagustuhan nyo po ang aking pickled mustard na ito ng bonggang-bongga. Thank you so much everyone and stay safe ng bonggang-bongga. Okay, bon appetit everyone. Thank you so much, burong mustasa.